Wait! Isang saging, makaubos ka na isang saging, one hundred pesos.
Oh, saya ko, dadawin kong pito.
Pit, pitong saging ubusin mo.
Pitong, pitong saging ubos ko. Oh, inu, inubos lahat. Oh.
Oh, pag naubos lahat, ubos mo yung pera ko. Maubos kaya ni Vandam to? Vandam, halika tayo ba?
Oh!
Ano? <laughs> Okay.
Oh.
Oh.
Para umako na.
Okay. Oh, di ba? Okay. Oh, sandal ka sa tuhod ko.
Sandal.
Senior na to, kaya alalayan natin.
Sandal, oh, manda.
Okay.
Oh, may saging.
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 Oh.
Saging.
Oh, pag naubos mo yan, may one hundred ka. Oh, saging.
Ito.
Bilisan mo, Vandam. Pag nauna to, wala kang one hundred. Salitang unggoy. Bilis! <laughs> Kainin mo yan! Mato matalsik yung saging! Mga kababayan, mga kabarangay, may naisip akong laro. Kasi hindi, maka, hindi kami makapag-exercise sa labas kasi ulan. Di ba? Malakas ulan, kaya dito na lang kami mag-exercise. So, yung makapasa sa aking uh, challenge na exercise, bibigyan ko ng pera. Vandam, ang exercise mo, Vandam, dalawa kayo ni Kuya Risky muna,
Oh. Oh, dalawa riske.
pabilisan kumain ng kasaging.
<laughs> Sige, payag ako.
Payag ka.
Oh.
Ilang kaya mong saging?
Ah.
Wait! Isang saging, makaubos ka na isang saging, one hundred pesos.
Uh, saya ko, dadawin kong pito.
Pit, pitong saging ubusin mo.
Pitong, pitong saging ubos ko. Oh, inu, inubos lahat. Oh.
Oh, pag naubos lahat, ubos mo yung pera ko.
<laughs> Lahat, bigla sa akin lahat.
Eh, kung ilan saging nga maubos mo, basta isang pirasong saging, one hundred.
<laughs> Itong parato sa atin, one hundred.
Oh, yun ang exercise mo.
Sige.
Payag ba kayo, guys? Exercise ni Vandam, kumain ng saging. So, isang pirasong saging, one hundred. Kaya tignan nyo yung saging, oh. Ang dami, oh. Oh, maubos kaya ni Vandam to? Vandam, halika tayo ba? Kaya mo ubusin to?
Tayo ko ubusin. Tata, tate, para akong unggoy.
Pabilisan kayo. Ay, ang kalaban mo si Risky.
Ha?
Oh, hawakan mo muna to, Kuya Risky. Ayan.
Ta, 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 mangke ako no, unggoy. Mangke.
<laughs> Siya monkey.
Ha, ako unggoy.
Risky monkey, Unggoy, Vandam. Oh, kaya mo.
Oh, saya.
Oh, so, kung sino yung uh, uh, mabilis Makakain, pag naubos mo yung saging na isa, one hundred.
one hundred.
Okay?
Ah, ito oras, ubos sa akin yan.
Ay, patay tayo dyan. So, narinig nyo yun mga kababayan ha, palakasan sila ha?
Ah.
Pero hindi lang kakain.
Oh.
Kailangan may set up.
Okay, stop.
Oo, bago, bago ka kakain ng isang saging, limang set up muna.
Limang test of dating.
Oo, sige. Pwesto natin. No? Pwesto natin. Paano? Kuya Jesse, tulungan mo. Pahigay natin yan.
O, higa. Eh, eh, higa. Opo, na.
Dandan, urong mo doon kay tabi sila ni Kuya. Ano?
Ah, dito ka banda, dito. Ayan.
Sabay kami.
Oo, sabay.
Ayan.
Ilapag mo yung saging doon. Oo.
Nasa ka na.
Sabay kami.
Yan, tabi kayo. Wait lang ha. Oops, dahan-dahan.
Landay.
Oh, pantay kayo. Kailan limang setup ha? Alam mo yung limang setup.
O, ayan.
Oh, wait lang, wait lang. Yung saging, dito.
Ha? Ay, saging, ang saging.
Ayan. Oh, ang daming pera yan, Vandam.
Ang daming pera. <laughs> Lahat ng pera, bigyan mo sa akin lahat.
Kak oh, kakain na.
Oh, kakain.
Kakain ka na nga.
Oh,
May pera pa.
May pera pa.
oh, may pera ako.
Oh, okay, wait lang. Kasi baka mauntog kayo eh. Walang sapin sa ulo.
Sige lang.
So, wait lang kasi baka mauntog kayo.
Dito Vandam.
Sige.
Wait lang. Lalag, parang pinakaunan lang kasi baka ma mauntog yung ulo niyo eh.
Suntog, suntog eh.
No, angat. Ayan.
Yan.
Okay.
Tulog na yun.
<coughs> Hahawakan.
Oh.
Ah.
Ay!
Akin na yung saging. Ako tagabigay ng saging.
Oh. Straight ah.
Oh, hindi to. Lalo mo rito lahat. Yan.
Tayo tayo dyan.
Yan. Oh, Vandam.
Ah.
Tignan mo. Mabigat. Ha?
Mabigat.
<laughs> Okay.
Mabigat!
So, sabay kayo ha.
Sasabay.
Limang setup.
Ah.
Oh.
Bilang, bilang.
Okay na guys? Start na tayo. One, two, three, go. One.
Ah, one.
Isa, iabot mo.
Two.
Two.
Uy, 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 uy.
Three.
Bilangin mo yan.
Four.
Uy, uy.
Four.
Five.
Five. Oh.
Five na?
Oh, five.
Ha? Five na. Oh, wait lang.
Oh.
Oh, ito ilan na?
Four. Four.
Uy.
Four.
Pulang-pula na mukha mo. Hindi.
Isa pa, isa.
Four pa lang.
Uy.
Ano? <laughs>
Uy.
Okay. Oh.
Para umaapo na.
Okay. Oh, di ba? Okay. Oh, sandal ka sa tuhod ko.
Sandal.
Senior na to, kaya alalayan natin.
Sandal. Oh, manda.
Okay.
Oh, may saging.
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 Sabi.
Oh, oh, pag naubos mo yan, may one hundred ka.
Saging.
Oh, saging.
Go, go, go!
Itandaan.
Onggoy, onggoy.
Oh, bilis oh.
Oh. Oy. Oh, oh. Ay. Ano, magsalita ka muna.
Wala pa.
Unggoy, salitang unggoy.
Bilis! <laughs> Ikaw, salitang unggoy. <laughs> Oh, one hundred! Yeah! Nakaisa na sila. Mga madulas. Okay, wala na sa bibig. Labas dila. Salitang unggoy. <laughs> Oh, higa.
Ay.
Hawangan mo.
Eva!
Ikaw taga-bilang dyan. Ako ang bilang dito.
Eh.
Oh. Okay.
Naluluha na ako ah.
Oh. Oh.
Eva!
Oh. One. Ikaw dito, hawak. Yan. Yan lang. Oh. One, two, three, go. One.
Sige, kalbo!
Two.
Sige, kalbo!
Three. Four.
Three.
Five. <laughs> Isa pa.
Five! Isa pa!
Seven.
Five! Up, up, up! Oh.
Eight. Okay, okay. Oh, two.
Uy!
Uy!
<laughs> Three.
Parang na! Isa na lang! Kaya mo yan!
Sige. Three. Four. Four. Ay, ay, pulang-pula no.
Oh. Four pa lang?
Four.
Four.
Four pa lang.
Five. Pangaw na ako eh.
Tiisin mo one hundred yan.
Hirap kumita ah.
Namumula yan.
Hirap kumita.
Namumula yun, no.
Hirap pala kumain ng saging eh, ano?
Patingin. Oh, Vandam. Wait lang.
Sabi lang.
Oh, wait lang. Oh, salitang unggoy muna. Oh, kain. Oh, pusang gala. Tignan natin.
Di mo yun.
Oh. <laughs> Bilisan mo, Vandam. Pag nauna to, wala kang one hundred. Oh, salita ka muna. Salita. Bilis magsalita. <laughs> Mahaba.
Manok ata yun.
Kasi, kasi pag naunahan ka, naunahan ka ni Risky, wala kang one hundred. Oh, Risky, salitang unggoy. <laughs> Salitang unggoy, bibigay ko na to doon. Kainin mo yan. Ba't tumatalsik yung saging?
Butas eh. Butas pala. Okay na. Butas eh.
Oh, lalagay, para pato-pato pa lang na.
Ah, hindi pwede.
Madaling ako, pato-pato eh.
<laughs> Hindi pwede. Oh, one hundred. Oh, one hundred.
Diba na?
Ay, one hundred, madam. one hundred.
Pinapawisan ako dito.
Ang init, ventilador.
Wala, walang ventilador, walang aircon.
Lalagay, bato-bato eh.
Wala, kayo naman.
Pwede.
Ah, hindi pwede.
Kaya mo yan.
Bakit? Madaling ako eh.
Hindi pwede.
Wala na ako eh.
Isa ba?
Isa pa.
Oh, higa.
two hundred.
Dadalawa pa lang eh.
Paabot niyo yung losartan.
Mamaya.
Nararamdaman ko.
Dadalawa pa lang, sabi mo pitong saging.
Oh.
Oh, hawak, hawak pa.
Oh, sa akin tatlo lang ha.
Oh, oh hindi.
Hindi, tuloy-tuloy yan.
Oh, one, two, three, go. Isa.
One.
Isa. Two.
Two.
Three.
Three.
Four.
Oy.
Four. Sige, bilis.
Oy, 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 oy. Oy.
Sa, kulang pa, isa pa. Madaya ka si Vandam, hindi nandaraya eh. Op, op, ya. Oh, isa na lang, isa.
Saging. Okay na. Isa na lang.
Op, uy, ang galing. <laughs>
Dami. Lima. Ang dami lima.
Lima lang yun.
Lima.
Walo.
Bakit pula-pula ka?
Ang hirap. Ang hirap kaya para ka matatay.
Oh, hinga muna na malalim. Oh, hindi. Hingang unggoy. Ah, paano hingang unggoy? <laughs> Oh, saging. Oh.
Tatlo, pangatlo.
<laughs> Oh. Oh.
Pangatlo.
Ha?
Oh. Pabilisan kayo, mag-ubos niyan. <laughs>
Cheers, cheers. Oh, cheers.
Oh, bilisan mo na, maunahan ka ni Vandam. Oh, salitang unggoy. Oh, kuko.
Meron pa eh. Wala pa, meron pa.
Mahaba, mahaba kukuko. Teka lang, hindi pa tapos to.
Hindi ako ah.
Hindi, ubusin mo muna yan bago ko bigyan ng one hundred. May exercise na, busog na, may pera pa.
Lapa,
Ah, busog na.
lapalabang ka.
Kawawa ang senyor. <laughs> Pinapawisan. Idikit na yung pera sa no. <laughs> Ah, ato.
Tubig.
<laughs> Walang tubig, tubig.
Tubig.
Mamaya na.
Dalan mo yung losartan.
<laughs> Hoy, hawakan mo si Vandam.
Di ba na ba?
Oo, hawakan.
Ayan, tatlo lang.
Ha? Oh. Kaya mo yan.
Pagka umaangat, angatan, luwagan mo kunti para hindi nakakadaya.
Oo nga eh.
Oh, higa.
Dahan-dahan. Oh, wow, sige.
Wala pa!
<laughs> Ulit, Vandam, ulit. Wait lang. Okay, one, two, three, go! <laughs> Huwag ka sumabit!
Sumabit!
Sabi
One! One! Huwag ka sumabit! Ulit!
Bakit?
Ulit! Okay, oh, oh sige, start! Kailangan nakikita yun dyan. Kaya para hindi madaya. Oh.
Uy!
Itsura niya. Two!
Uy, hindi na makaahon.
Makaahon.
Kaya sumabit.
Wala pa! Wala pa!
Bakit? Bakit sumasabit? Kaya sumabit.
Sumabit eh!
Bandang sumabit.
Dut, lapit ka dito. Ayan, oh, ulit.
Ulit, sumabit eh. Huwag kang sumabit.
Oh, oh, oh.
Bakit gumanong ka dun sa ano?
Wag, wag ka, wag ka didikit doon na madaya eh.
Narinig ko.
Dito, dito ka lang. Oh, wag ka sasabit doon.
Gumanong ka ni Toro.
Oh, daya yon. Oh, isa. One, two, three, go. Wait. Oh. <laughs> Okay. <laughs> Ito. Oy, malakas pa si Risky, oh. Oh, dali.
One.
One. Seryoso. <laughs>
Two.
Hindi na.
Sabit na naman, ulit.
Oh, Panda, bilis.
Dalawa na lang.
Huwag mo sasabihin.
Ay, tumatama yung kamay eh.
Sayang yung one hundred, oh. Ang dami pa to.
Oh, wala pa. Oh, wala na.
Oh.
Dalawa na lang.
Huwag mo nang bago.
Ha?
Ha? Hindi.
Hindi.
Sige.
Atake mo.
Ano ba? Okay, straight ka. Oh, two. Sina, hayaan mo. Ikaw na, dali.
Oh.
<laughs> Bakit madaya ka? Straight lang. Oh, higa. Huwag ka madaya. Oh, dali. Say, sayang yung one hundred.
Yung paa mo.
Okay. Oh, one. Sige na. Tingnan nyo mga guys, oh. Mandaraya si Vandam. Vandam, go!
Ito pare.
<laughs> Hindi, basta straight. Oh, dali.
Oh. Kaya lang.
Sige na.
Ano?
Luminig ko.
Sige na, huwag mo iliko yung paa.
Oh, ano gagawin mo sa paa? I-straight yan eh.
Oh, oh, dali.
Oh, isa.
Ba't sumasabit kay madaya ka? Huwag kang gagamit doon. Oh, straight lang.
Isa.
Ganyan. Oh, sige, dali. Oh. <laughs>
Oh.
Ano?
Ano?
Mauutot yan.
Oh. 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 Binitawan na kita. Oh.
Ano?
Kapos.
Hindi ko tayo eh.
Hindi mo, <laughs> bakit?
Kapos.
Eh, nakailang saging?
Ha? Tatlo.
Ay, wala. Babawin yung three hundred.
Ay, pito ang sabi mo pala.
Sabi mo, pito eh.
Hindi. Bato-bato na lang tayo.
<laughs>
Barangay. Bato-bato na lang ako.
Ayaw mo ng bato-bato pick.
Hindi, madaling ako.
Hindi.
Hindi.
Kailangan exercise para pawisan.
Hindi, dalawa ito. Bato.
Ayaw mo na bato-bato pick. Hindi pa.
Hindi, hindi, hindi ako dadaya.
Hindi ah, hindi nga pwede yung bato-bato pick.
Exercise ka.
Exercise nga eh para lumiit yung tiyan.
Dumidigay na.
<laughs>
Barangay, hihinga na ako eh.
Ha?
Hihinga.
<laughs>
Pares tayo ba naman?
Ah.
Oh, di sa sunod na naman, ha?
Oh.
Ah.
Oh, na, <laughs> mga kababayan, hindi na makahinga si Vandam bukas ulit, no? Sayang, ang dami pa naman pera, oh.
Na.
Oh, ang dami-dami pa.
Saan?
Ito ba, oh?
Ha, barangay.
Sayang Vandam.
Ta, ta, ha. Tayo ko busa ng lomi.
Hindi, ang dami mong alam. Ito na nga pagkain, lumi na naman.
Hindi, tunod na lang, bukas ulit.
Oo.
Papagod, pahinga.
<laughs> Magagalit sa'yo si Ma'am Purisa Joy.
Hilo ako eh.
Ano na yan?
Oh, oh.
<laughs> Ba't ka nahihilo?
Ha?
Bakit?
Hihingan eh.
Bigyan nyo electric fan. Magbukas kayo electric fan.
Hilo ako.
<laughs> Ha? Huwag ka sasan...
Iikot ang mata ko.
Ikot yung mata.
Madilim ang paningin ko.
<laughs> Bakit dumilim?
Na.
Bakit?
Tate, ah, pagkapapagayin ako eh.
<laughs> Alam mo rin pala yung atakihin?
Oh.
Ito na pa si Vandam ha.
Sabi mo hindi ka aatakihin.
Ha.
O, hanginan nyo, mamamatay na. <laughs> Ayaw mo rin mamatay.
Hindi, ito ko, duway ako. Ito ko, papalakas mo na ako.
Kaya nga kailangan, lagi ka mag-exercise.
Ha?
Then mo, sabi mo, pito, eh, tatlo pa lang.
<laughs> Hindi, ito ko, tatakbo na lang tayo. Madali ko, tatakbo na.
Wala nga basketball kay ulan, kaya dito lang tayo.
Walang ulan.
Oo. Dito lang tayo kasi walang ulan. Ay, may ulan. Ito exercise.
Dalaga talaga tapos ulan.
Ah, hindi ko pa alam.
Walang tigil.
Wala pa.
Ulan.
No, di ba? Sayang mga kababayan. So, kung sinong gustong ano, ah, kumain ng saging may one hundred, punta lang kayo dito. Kalaban nyo si Vandam. No, Vandam?
Sino?
Oo.
Malakas, Vandam, malakas.
Oh, Vandam, karera naman tayo. Tayo kakain. Pero babawiin ko yung pera pag natalo ka.
<laughs> Natalo ka.
Ah, babayad ako one thousand.
<laughs> one thousand?
Oo.
Ito ko lahat na.
Oo, sige. Basta babawiin ko yung pera mo.
<laughs> Dan.
Ah, ito. Ubusan natin saging. Akin to. Sa'yo to lahat.
Ah, ano, karera tayo dalawa.
Oo.
Bilisan.
Oo.
<laughs> Sige.
Sigurado ka?
Oh, bilis lang, dalawa.
Hindi na, tatlo lang kinain mo. Sabi mo, naihilo ka eh. Baka ma-high blood ka pa eh.
Ah, ah, tuloy-tuloy.
O, paano to? Itago ko na to.
Tabi mo, ta, ta, ma, ma, papalakas mo na ako.
Ha?
Malakas na ako. Ah, laro tayo ulit.
Lalaro tayo ulit.
Oh, papalakas mo na ako. Iipon ako lakas.
So, ha?
Iipon ako lakas.
Kakatulog mo nang katutulog, di ka nag-exercise eh.
Ha?
Katulog mo nang katulog.
Nabilik ako eh.
Ah, ano panaginip mo?
Ha? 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 Naturod na, naturod din akong ah, balingan.
Anong balingan?
Balingan tite, kasaman, balingan.
Saan yung balingan?
Hmm. Hmm. Lipuan kang uh, tanto, dadaling kang malaking bahay manson.
Alin?
Hmm. Balingan tite, balingan.
Saan yung balingan?
Samar. Mga engkanto yun.
Oh.
Oo?
Oh, tap, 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 sabi ng santo, ah, ah, lahat tayo pupunta doon, balingan.
Ay, hindi. Ayoko may pag-usap sa engkanto. Ikaw lang.
Paano ka?
Ayoko. Ayoko na engkanto.
Mabait ko ni.
Hindi ah. Kay, kay, kay God lang ako.
Hindi ka masamay.
Kay God.
Nagad.
Oo. Ikaw sa engkanto ka eh.
Hindi, kakain ka ng tangin, tangin na itim, di ka nakabalik sa mundo ng tao, ikaw.
Ano?
<laughs> Tangin, itim, kakain ka.
Ka kanin na itim.
Hindi ka nakabalik sa mundo ng tao.
Bakit?
Ang pili mo, puti, puti tangin. Ang kakainin mong tangin ng itim, di ka nakabalik sa mundo ng tao.
Wala namang kanin na itim ah.
Meron yun eh.
Puro puti yung kanin natin ah.
<laughs> Dati yung tanto, di ka palikain nyo, di ka tao.
Oo.
Tapos yayain ka.
Ayoko. I- ikaw lang kakain.
Ano mo? Hindi, palikain nyo yung tao eh. Yayain ka eh.
Hindi ah, ayoko.
Patay mo.
Ikaw lang, bagay sa'yo yung engkanto, kamukha mo.
Ano? Ano, ano yung mukha?
Bibili akong kanin, yung puti, marami akong pera, oh. O, ikaw wala kang pambili, kaya eh, engkanto ka mo eh.
Patay mo, itim. Tanto.
Oo, ikaw, gusto mo itim?
Huwag na, hindi ako babalik sa mundo ng tao eh.
<laughs>
Pagka, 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 mm, mm, man, <coughs> bapa ko, lahat ng babae, babae madanda, wala akong asawa, binata ako, kukuhain ako, kasawain nila ako, puro madanda.
Oo. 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 Aasawahin ka?
Oo.
Paano ka asawahin yung wala kang pera?
Hindi,
Sino nagsabi sa'yo na may kanin na itim? Ngayon ko lang narinig yun ah.
napanood ko sa YouTube, ano daw, bali, balinang.
Oo. Anong balina?
Taman, balingan city. Ano daw sa YouTube eh.
Buti pa to, ang daming alam kung saan-saan na nagawi yung imahinasyon nito eh.
Oh.
Biringan.
Ha?
Biringan.
Ah, biringan, hindi balingan.
Oh, ano daw sa ano daw sa YouTube eh.
Huh?
Taman eh.
Oh.
Balingan eh.
Balingan.
Oh.
Baka kamag-anak mo yung mga engkanto doon.
Sino?
Ikaw.
<laughs> Tanto, puro pangit eh.
Oo. <laughs> Ha?
Parang, parang aswang. Ma, aswang ang mukha nila.
Ayaw mo yung mga kamag-anak mo?
Oh, para, para talagang munyo.
Oh, sige, okay na. Oh, mag mangako ka na sa mga viewers natin.
Oh. Sunod, iipon akong lakas.
Oh.
Tapos, ah, papararo mo na ako. Oh, iipon akong lakas. Mga pawit, mga punton.
Oh. Dalhin nyo na to doon. Yung saging. Salamat po guys. Pasensya na kayo sa exercise ni Vandam. Oh, hindi, hindi, hindi. Kunin, malaglag niya yan. Eh, nadidilim yung paningin niya eh.
Oh.
Bigay mo kay ano, kuya, ano. Bye-bye po.
Salamat, mga pawit, mga punton.
Anong pawit?
<laughs> Pawit, mga punton.
Anong pawit?
<laughs>
Followers!
Pawit!
Anong pawit? Luko-luko ka talaga. Oh, bye-bye po.
Ba babay po, pawit.
God bless.